Inaabot, guys, oo, oo, oo. Puta kang hayop ka, hayop na tama mo yun. Ngayon, guys, ay naabot, guys. Ay, zombie! Bo! <laughs> So, guys, inaabot. Hindi puta kayo mayroon. Alo, hindi nga na kaya ang hayop mo. Tag, may turog na hayop ka. Oh, guys, 150, guys. Ay, 150. <laughs> Yan, puta ka. Manyakis kayo. Di puta, ni ano, padok dito. Ano, ang hayop. <laughs> Padok dito, guys. Uy, <laughs> 115.
Uy, ba't?
Uy! <laughs> Di po, ano, chup, chup, chup na, chup, chup. <laughs> Ala, di puta. Ala, paka. May ka dyan, ayop ka pa tanga. <laughs> Oh, oh, ah! <laughs> Gila, inaabot, Kale. Di pala sa Kale. Oh, yun na. Uy, 50-50. 50, kulang ko yung 50. Bot! <laughs> Uy, lubot. <laughs> Di puta kayo. Ala, di puta kayo, 50-50 mo yan, hayop ka. So guys, may manyakis, guys, sa harap ko dito, guys. Ay, bakla! Di po. Oh! Di po. Mayroon ning hayop na niyo. Namamanyak, guys.
Uy, 50 ko yan.
Mamanyak, guys. So, manyakis to, guys, oh. Edit ko malang ning hayop ka. Manyakis po to, guys. So, ayan na po. <laughs> Oh, ayan na po, oh, inaabot. 50 da, kulang man yan, 50 mo. Inaabot, oh, mga 50 da yan. Buntalon nga. Dipot. Ano? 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 Puta. Aray ko. Mayroon kang hayop. <laughs> Uy, guys, oh, mayroon ning hayop ng tama mo, guys. Oh, di puta ka pa, 150 yung kangayop. Bo! Ala, di puta ka yung hayop mo.
Uba na, uba.
<laughs> Aliptinan kay niyo.
Kiss mo, kiss mo.
Uy, bunto lang. Sampalihon ta kang hayop ka. Mali. Ala, di. Ano? Ano? Ah! Uy, hayop ka ba ta? Ah! Di puta.